Hello guys, for today's video, ang day 3 ng ating pagtatiles dito sa bahay. Ayan, no? Ayan, nagbibistay na sila ng buhangin, tapos maghahalo na sila ng drypack. Tapos dito, yung isa, nagsusukat na siya ng tiles para sa mga soroho. Ayan. Ito ang itatiles ngayon. Yung gilid doon, yung sa soroho, tapos dito sa garahe na. Ayan o. Konting-konti na lang, matatapos na. Ayan, dito. Dito, tapos na dito. Di ba? Ayan.
So ayan guys, break time na naman. Ayan, eto na yung kanilang natatapos. Ayan oh, nakapag-cutting na sila ng soroho doon. Mamaya ilalagay na. At yung mga ibang tiles dito, nailagay na rin. Ayan. Tapos ang ating merienda is tinapay, tsaka pritong itlog. Ayan, tsaka juice.
Ah, puta. Shout out may mama. Shout out kang nabulan na. Mabanggit na ka lagi po tangan boss na eh. Kita mag-vlog yan eh. Yung bilis kasi makaigabi sa kanya. Kailangan namin. Hindi na namin solid ka na.
So ayan guys, break time na naman, lunch break. At eto na ang kanilang natapos dito sa pagta-tiles. Eto na yung na-tiles nila, oh. Ayan. At nakapag-tiles na rin doon sa may mga soroho doon. Natapos na rin. Konting-konti na lang dito, oh. Matatapos na yan. Siguro mga bukas, tapos na to.
Tapos na to hanggang dito sa garahe natin. Hanggang doon sa hallway natin papunta sa entrance door. Ayan. Tsaka para luminis na rin dito. Napakakalat talaga kapag may gumagawa dito sa bahay. Ayan. Bumili na rin pala tayo ng aircon na split type inverter. Ang tatak niya is Haier. Ayan. Pinapa-install ko ngayon sa kwarto ko sa master bedroom. Tara, mga tao ba? Yung balas dito na lang. Ah, tatabi ko pa yung kotse? O,
Sila, ganun lang.
kasi na, no? Ayan guys, nag-order ulit tayo ng buhangin. Kalahating elf. Ayan, kalahating elf lang, tsaka 5 pirasong simento. 5 sako. Ayan, no? Okay. Sige.
Sige. Hindi na ganyan.
So ayan guys, ipapakita ko ngayong araw ang natapos nila. Ayan, ito yung natapos nila oh. Marami din silang nailagay ngayong araw. Ayan. Tapos yung tiles dito, mula dito sa poste hanggang dun sa dulo ng garahe, pababa yan. Para kapag naglilinis ka ng kotse or sasakyan, yung tubig papunta sa labas. Ayan. Ang nailagay nilang tiles ay 99 pieces. Ito yung mga natapos nila sa mga soroho. Hanggang dito lang sa poste ng bahay. Kulang pa dito. Ayan, ito. Hanggang dito sa likod. Natapos nilang mga soroho. Ayan. At ayan na ang kabuuan ng natapos nila sa loob ng 3 araw. Ayan o. Doon. Hanggang doon sa dulo ng garahe. Ayan pa oh. Ayan, madami-dami na rin silang nailagay. 3 araw pa lang. Ayan, hanggang doon sa dulo doon oh. Oh, di ba? Tapos yung mga upuan ko, nailagay ko na rin dito kasi tapos na talaga dito. Nalagyan na rin ng grout ito. Dito na lang ang hindi pa nalalagyan ng grout. Dito banda, dito sa may dirty kitchen, hanggang doon sa dulo ng garahe. Mahaba-haba din guys. Ayan, ang haba nito is 15 meters mula dito sa dirty kitchen hanggang doon sa dulo ng garahe. 15 meters ang haba niyan.
Bukas, ang gagawin nila is lalagyan ng tiles itong mga gilid dito. Tapos dito, palagay ko, matatapos na to hanggang bukas. Tapos mga Biyernes, magka-grout na lang, linis-linis na lang dito. So, ayun lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next vlog. Bye-bye!